Grabe yung revelasyon mga idol, no? Mismong kapatid na po ni Bongbong Marcos Junior ang nagpatunay na si B B M nga po, eh, alam nyo na. Totoo nga yung sinasabi ni Tatay Duterte. At hindi lang talaga tayo naniwala agad. Masyado tayong nasilaw sa ginagawa po nilang uh, pagbabalat kayo nung panahon po ng kampanya. At ngayon po, eh, napapatunayan na po unti-unti. Panoorin niyo po si Senator Imee Marcos, ang kanyang pagsisiwalat.
Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain. Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya. Nalaman ko at ng pamilya, nalaman ng pamilya, seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Golf pa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila. Nabuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa. Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon. Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga.
Parehas pala silang mag-asawa.
Oh, paano na yan mga tansong talangka? Pagtanggol nyo pa. Klarong-klaro na, mismo na po yung kapatid niya ang nagsalita, o baka sabihin niya na naman maka Duterte po si Senator Imee Marcos. Gaya ng pinapalabas niyo na si Zaldy Co eh maka Duterte talaga. <laughs> Woo! Lahat ng bumabaliktad po sa administrasyon ni Bongbong Marcos Junior, eh, pinangangalandakan po nilang maka Duterte, traidor, talaga naman po talagang uh, tanim ng mga Duterte, A I, mga trolls, ganun po kayo eh. Di ba? Kahit klarong-klaro na po talaga, bagsak na bagsak po ang ating bansa, pero patuloy pa rin po kayong B B M kami, B B M kami, kahit wala naman magandang ginawa sa ating bansa. Puro lang pag-iinganyo na magpunta uh, dito ang mga foreigner na mag, alam niyo yun, magnegosyo sa ating bansa. Paano gaganahan ang ating uh, mga investors dito? Ang gulo-gulo po ng Pilipinas at ang pangit po ng sistema. Napakaraming kurakot. Pera ng taong bayan, pinagpapartihan po nila at sila-sila lang po naikinabang. Tapos yung iba dyan, bulag pa rin hanggang ngayon. Ninakawan ka na, tuwan-tuwa ka pa. Dahil si Bongbong Marcos Junior ang nakaupo bilang presidente ng ating bansa. Ngayon mga Lodi, dahil meron po nang sumisigaw na Marcos resign, ito naman po si Jonvic Remulla, eh, inciting to sedition daw po ang uh, ganyang klaseng pamamaraan. Uh, grabe naman. Wala na pong demokrasya kung ganon. Eh gusto ng taong bayan pababain si Bongbong Marcos Junior Ano magagawa mo dyan? Ha? Ang taong bayan ang nagluklok kay Bongbong Marcos Junior at siya rin po ang may karapatan para pumapababa ito sa pwesto. Yan ang inyong pakatandaan. Hindi po porket nanalo yan dahil binoto, eh wala na pong babawi dyan o hindi na po pwede bawiin yung boto na yon. Pag nakita po ng taong bayan na wala pong ginagawang maganda itong ating Pangulong Bongbong Marcos Junior, eh karapatan din po nilang paalisin o patalsikin po ito. Kaya wag na wag mo sasabihin, Jonvic Remulla, na hindi pa pwedeng ginagawa nila pagsigaw ng Marcos resign dyan. Karapatan po ng taong bayan yan dahil nasa demokrasyang uh, bansa tayo. Ayun mga Lodi. Sige, pagtanggol nyo pa rin. Uh, magaling na presidente. Para naman mapatunayan ninyo na magaling talaga na presidente si Bongbong Marcos Junior, ah, magpa-drug test siya gamit ang kanyang buhok.
Rodriguez again called on you to undergo a hair follicle test, citing the constitutional principle that public office is a public trust. What do you say to this, Mister President?
No. Um, no. Why should I do that?
Ba't ayaw mo talaga? Kayong dalawa ni Liza Araneta Marcos, bakit ayaw nyo? Yan lang naman po ang tanging hiling namin para malinis ang inyong pangalan. Bakit ka umiiwas? Napakasimple lang po gawin yan. Kung hindi totoo ang mga paratang sa'yo na taong bayan, lalong-lalo na ang sinuwalat ng iyong kapatid na si Senator Imee Marcos, bakit ka natatakot? Kung wala naman talaga at malinis ang iyong konsensya, kung hindi ka talaga durugista o nag-a-addict, yun lang naman yun. Madali lang gawin. Patunay lang na, na meron ka talagang tinatago kapag ayaw mo. Sabihin naman iba, hindi naman, hindi daw naman yan na katibayan para pagkatiwalaan si Bongbong Marcos Junior Isa po yan sa napakalaking uh, uh, dahilan para po eh, siya'y pagkatiwalaan na dapat siya'y malinis po. Lalong-lalo na po about sa drugs yung usapan dito. Hindi po pwedeng pamunuan ng kahit sino po ang ating bansa kung yan po ay isang durugista o adik. Masisira po ang ating bansa. At ito na nga po yung nangyayari sa ating bansa ngayon. Sirang-sira na po. Grabe, wala na po sa ayos. Yung mga mando po ng mga opisyal ngayon, hindi na po yan yung dating mga ginagawa ng ating pamahalaan. Iba na po ngayon. Ombudsman natin, ha? May kaso yung anak na pwede niyang manipulahin. Ha? Pwede pala yun? Alam niyo yun, yung parang nagpa-power tripping ka lang. Gusto ko dyan ka kahit na hindi ka pwede dyan, lagay kita dyan, okay na yun. Ganun yung nangyari sa ating bansa. Kaya, paano hindi mo maiisip na merong something ang ating Pangulo? Hindi nag-iisip ng maayos. Pinagyayabang niya sa SONA. Marami daw yung flood control. Nung binagyo, wala naman nakita. Pinagsasabi niya dun sa SONA niya na iniingatan niya ang pera ng taong bayan. Binubusisi niya maayos sa mga budgets. Pero wala po, hindi niya binusisi. Sinabi niya napakarami niyang proyektong gagawin. Pero wala pong proyekto, mga idol. Lahat po ng inanugurahan niya, puro po yan kay Tatay Duterte pa. Pati yung tren na daraan daw po sa ilalim ng lupa. Panahon pa po ni Tatay Duterte yan. Japan po ang ka katulong po ni Tatay Duterte, bansang Japan, para po mabuo po yan. Tapos ngayon, inaangkin na naman po ni Bongbong Marcos Junior Tama ba yan? Imbis na magbigay kang credit dun sa tao na dating pangulo ng ating bansa para mag maikasatuparan yung ganyang klaseng proyekto, pinakulong nyo pa dun sa The Hague <laughs> para lang makalimutan ng taong bayan si Tatay Duterte kung gaano siya kagaling dito sa ating bansa. Tama ba yung pag-iisip na ganun? Na tinulungan ka na maipalibing ang tatay mo sa libingan ng mga bayani, pero ang ginawa nyo kapalit sa kanya, ginanyan nyo, pinakulong nyo sa The Hague nang wala kayo sa ayos. Wala sa proseso.
Diba? Tapos ngayon, nagsiwalat si Zaldy Co, ah, sabihin nyo, A I lang, hindi totoo yung mga pinapakalat niyang balita. Kasinungalingan, maka Duterte kasi yun. <laughs> Pero nung hindi pa siya nahuhuli, mga Lodi, halos isa si Zaldy Co na gustong ipakulong si Tatay Duterte nung time na yun. Ngayon, tanong ko sa inyo, tama pa ba na si Bongbong Marcos Junior ang maging presidente ng ating bansa o kailangan talaga siya pababain? Yan lang po, iiwan ko katanungan sa inyo. Hanggang dito lang po. Stay safe kayo dyan, mga Lodi nating mga I N C. Ingat po kayo. At sana po maging mapayapa ang rally dyan ng ilang araw pa. God bless you all. Duterte pa rin.